Hi everyone, and welcome back to my YouTube channel. I am Vangie Arsonado, you're the only one Dagan Queen.
So tayo po ay gagawa ng bowl na nilagyan natin ng prutas. Tapos, ayan yung mga prutas na ginagawa natin tuwing New Year. At saka before New Year, mabisang ginagawa natin. So, ayan ang mga prutas. 13 fruits po yan lahat. So, kailangan meron tayo nito sa ating table. Ayan. Bago sumapit ang bagong taon. Kasi, ito kasi yung mga pamahiin namin sa mga sinaunang nilalang. Pero wala naman ano, mawawala kung gagawin natin. Ayan, ayan na lahat. So, ito yung mga prutas na ano natin, yung mga pamahiin natin. Ayan. Tapos, pagkatapos, lagyan natin ng mga chocolate. Ayan. Yung may ano, gold na chocolate. Tapos, para presentable din ang ating mga prutas. Ayan, dinamihan natin. At saka, may mga meaning yun lahat. So, ayan.